Hello everyone! Welcome back again to my YouTube channel. Ang date po ngayon ay October twenty-one, twenty twenty-three at ito na po yung mga alaga natin. Wala po akong update ng mga ilang araw dahil mayroon pong emergency akong pinaglaanan ng oras. Di ko na po i-share sa inyo. It's bahala na. <laughs> Bahala na. Di ko na po i-share sa inyo. Personal na matters naman na po yun. Ito na po yung mga alaga namin. Kaya hindi po ako nakagawa ng video or nakapag-vlog for the past few days. Dahil po doon sa emergency na pinaglaanan ko po ng oras. Oras! Yan. So, ito ay nilayo na nila. Bali, mayroon na rin po kaming nakakasama ditong nag-aalaga sa mga itik na ito. At nag-expand na po kami ng kulungan, kakabsat. Yung kinukulungan po namin ng malalaki. Yan, open na po siya. At kulungan na rin muna nila for the meantime. Nilipat po namin yung aming mga inahin. Doon na po namin kinukulong sa bukid. Grabe, pakahaggard na lola. Medyo haggard po tayo. Mapuyat din po ako ng mga ilang araw. Yun, pero never mind. Close up ko po sila. Yung improvement nila sa mga panahon na hindi po ako nakapag-upload. Bali, last upload ko po at o last na video ko po sa mga alaga nating itik ay October fifteen. Yung last na video ko po sa kanila. Ngayon, kukunan po ulit natin sila ng video. Ayan kakabsat, bali nag-expand na po kami ng kanilang kulungan. Kung naalala po ninyo, itong tinatayuan ko ngayon. Ayan, yung tinatayuan ko ngayon. Ito po yung kulungan ng ating inahin na itik, yung pinoltry po natin. Bali, yung pinoltry naming itik ay nakagala na po siya. Pinastol na namin sa bukid at ginawa na nating extension yung dating kulungan ng inahin nating itik. Kasi crowded na po sila dun sa uh, huli po nating pinatayong housing. Di na sila nakakakilos ng maayos. At the same time kasi dito sa location po namin ay maambon kaya yan, makulimlim, kaya in-extend na po namin ang kanilang housing para hindi po sila maulanan. Yan. Busog po sila dahil pinastol na nga po ito. Yan. <laughs> Yan, natataboy ko naman sila.
Oh, di ba? Ang kinakain na po nito ay palay, kuhol, ah, pa, ah, bunga ng damo, ganon. Hmm.
Madag tok-tok di pato. Madag sipit. Di pato nga duwa dyan.
Oh.
Na? Madag sipit.
Nay, nay, api kasi titinggod na eh, nabusog da lang.
Diyan mo ah.
Kita man tatanggad da na eh. Nakakatkat mat. Nay, oh. Nakakwa. Han mga nabinat, no di kat di kumsan.
Basta talaga ah.
Oh. Ito magkaan.
Ha?
Bansot.
Ganatay.
Nay, bansot ni, bansot.
Ha?
Kita, naglumugmat. Nagbatit.
Basta talaga.
Hmm. Asla mong kinan na. Parang walang kinain kakabsat. Oh. Dapat hinihiwalay natin yan ng ano. Tapos pinapakain pa natin para maging singlaki ng mga yan, oh. Hmm.
Ay kaya to. Ay hollow block mo dyan. Mga narususoy da.
Mm, yum, yum, yum. Lakol kayon.
Wala, nakatagila ako naman yung
Yeah. Occupy na nila lahat, oh.